Entrance of our President, Sir Justin Ong, together with Sir Gerald Ong. Milyong-milyong palakpak para sa ating National Director and our owners of the company.
Sige.
Kumusta po lasa?
So, okay guys. So now, since natikman niyo na po lahat, okay?
Sarap, masarap? Sarap? Sarap. Sarap po.
Later na lang po ako hihingi ng feedback sa inyo. Ito na lang, before po ako mag-present.
Panalo. Yan, yung mga nandyan na na-burnout, maghahanap po yan ng pioneering. Tanong ko sa inyo, nasan si Seacrest? Nasaan? Ayan, tingnan natin, Coach Ace. Wow! Ano tawag dito? Pillars! Pillar stage! Seacrest. Wow. Yun! Di ba? Itong pinakita ko sa inyo, hindi po ito gawa-gawa. Sino po ba dito yung galing sa Vita? DXN? Vita, DXN? O, ano pong ginagawa ninyo dito? <laughs> Di ba? Yun na lang po yung tanong ko sa inyo eh. Ano pong ginagawa ninyo dito?
Kung kayo ay nabigo sa dati niyong ginagawa, kami, tayong lahat, ito po ay tawag ko dito, another chance nating lahat. Kayo, kami, lahat tayo. Bagong bagong bahay natin, bagong pag-asa nating lahat. 6 months ago, wala pong naniniwala dito sa Seacrest. Buksan namin yung opisina. May bumibili, wala. Sabi sa amin, walang bibili niyan. Pero binubuksan namin yung opisina. Next week, wala pa rin bumili. Binuksan ba namin yung opisina? Bukas. Naka-duty kami? Naka-duty kami. The next month, wala pa din. Naka-duty kami? Yes, kasi naniniwala kami. We know we need time. We need time to introduce sa market. Naniniwala kami sa konsepto namin. Kaya ito po, ito yung may experience ko kasi nagsisimula pa lang tayo. Sinasabi nila Coach kanina, Pundasyon. Ang matagal pag nagbi-build ka ng building, hindi po yung building, yung pundasyon binibigyan ng oras. Kaya po dito sa Luzon, ang laki po ng potential natin. Marami po dito mga networkers, mga builders. Tulungan niyo po kami na i-introduce yung seaweed sa market. Huwag po kayong mainip. Sabi ni Coach Tim, di ba? Pag nainip ka, talo ka. It will take time. Pero sabi nila, pension daw. Yung iba pension, yung iba bata pa. Pero pwede kayong kumita dito. Pero may gagawin kayo. Kasi pag wala kayong gagawin, frankly tell you, walang nag exist na kahit anong comp plan, nasasali ka, wala kang gagawin, yayaman ka. Kita ka sa isang tao ng maraming beses, yun yung maganda sa comp plan natin. So kung sasamahan nyo kami habang pinapaganda namin to, sabi nila, yun, sabay-sabay tayo. Alright? I'm so happy kasi ito hindi to posible kundi dahil sa mga coaches. Actually, sa mga nagsasabi, ang magaling hindi po kami. Kinreate lang namin yung company. Ang magaling po, yung mga uplines po ninyo, palakpakan niyo po sila.
Iyon.
Kasi pasalamat kayo, tayo, nakita nila yung opportunity. Kasi bihira lang po ang tao makakita ng vision. Hindi kasi lahat makikita ang nakikita mo. So next visit sana namin, excited ako kasi hindi ko in-expect na ganito doon ito kadami. Once again, from the bottom of my heart, no, na happy ako kasi dami na ninyo ngayon. Sa mga magde-decide na sasali, pwede na kayo sumali kasi may mga umalis kanina kasi sumali na.
Iyon, naku.
So may dala kaming limited product lang.
Wala, wow.
Nag-isip kasi kami na magdala na lang kaya kami ng konting mga produkto kasi lagi kasing dropshipping eh. From Cebu, pinapadala namin. Mga 4 na araw, JNT. Ngayon, tinake namin yung chance na magdala kami. Huwag na kayo magantay, pero pwede na kayo sumali ngayon.
<laughs> Iyon.
Pero makukuha niyo na ngayon, ha?
Ayan na nga, okay.
Huwag na kayo magantay.
Let's go.
Kung gusto niyo lang, pero kung gusto niyo mag-isip pa, edi papadala namin sa inyo JNT. Pero kung ngayon na, nandito ka na, edi tapusin na natin to. <laughs> So yun lang, maraming salamat po.
Yes.
God bless.
Woo!
Thank you, thank you.
Palakpakan po natin, Coach Tim Venturanza!